May ano, sponsor naman dito sa ano, hikaw niya. Ito ba yun? Iba?
Yan yung Oo.
Yan na yun, di ba? Yung baga.
Oh.
Oh, nung wala ako.
Wow.
Oh, yung wala ka.
Torina, may picture. Ha, alam mo ba?
Ano bang celebration?
Meron ka din.
Kasi malapit na ang birthday mo.
Ay, wow!
Wow!
Anong wish mo ngayong na darating na birthday mo?
Jollibee.
Wish ko Jollibee.
Hindi, yan totoo, yan totoo. Ano pa? Ano pang wish mo?
Bukod sa Jollibee.
Boyfriend.
Ha?
Tablet.
Tablet talaga.
Tablet! Ay, grabe.
So, ayan.
Alam niya, tablet.
Kami, ang birthday wish namin para sa iyo. Sa April 9 na namin sasabihin. Ano? Okay. Anong inaasahan mong handa? O ano, sino ang inaasahan mong ano, darating sa birthday mo? Sino iimbitahan mo?
Sila Kuya Rab po.
Sino ba? Sino ba?
Kuya Rab.
Kuya Vincent po.
Oh, Kuya Vincent.
Kuya Vincent.
Kasama. Sino pa?
Kasama pa.
Kuya Bal.
Kuya Bal, kasama po ba?
Oy, grabe.
Kompleto, kompleto.
Kompleto. Sino pa? Yung